Kitang kita nyo naman kung gaano kaganda tong 5 peso coin na ito at pwedeng bilhin sa halagang 1,500. Baka po meron kayong mga ganitong klaseng 5 peso coin na year 2006. Ito po ay bibilhin sa inyo sa halagang 1,500. Basta nga po tugma sa aking hinahanap. Ayan po mga kalakwatserong Noypi. Year 2006 po ang binibili sa 5 peso BSP series. Kung makakita kayo ng mga ganitong klaseng barya, mag-message lamang po kayo at bibilhin ko po sa inyo sa halagang 1,500. Ayan po. Check nyo pong maigi ang mga hawak nyo 5 peso BSP series. Basta po yung kulay dilaw.